Game.
Nandito ka ba?
Ang pangalawang account.
Ano sabi mo?
Medyo hindi ako nakapaglaro ng ilang araw eh. Nawala yung account ko.
Ay, iba na yun.
Bago. Ito, si ano. Yan. Isama na kukunin natin. <clears throat> Pang mid ano tayo eh. Tama-tama to sa mid.
Pang-attack yung sa'yo eh.
May pangharas tayo. Seem to me the two of us can't do through the years. You never let me down.
Wala ka sa tono eh, ha? Wala ka sa tono eh, ha?
Ganda natin ganda.
Kailangan with feeling.
Parang awa mo na. Ngayon pala nagsisisi na ako.
<clears throat>
O, diba? Welcome to Honor of Kings.
Maluttok sa.
<laughs> Tong ina, ang lupit nun ah.
Ma. No, no, no.
Yabang-yabang nito.
Dalawa. Kung madadali ng mga paganyan-ganyan mo. Dudurugin ka nitong mga ano ko, alagad ko.
Anong drama nito?
<clears throat> Ano ko na yung mga galawan mo? Basang-basa ko na yan. Pag ganun-ganun ka pa, ha? Yan.
I must reach the stars.
Tulungan ko to.
Whatever the cost.
Tulungan ko to. Sige, masok ka. Masok ka. Sige, masok ka. Patay ka ngayon. Patay ka.
A smile. Such a pointless facial expression.
Ito naman babasagin natin. Arasin natin mga to. Makakaporma to. Sige, sige, sige. Sige. Sige, hit mo, hit mo, hit mo. Hit mo, hit mo. Nice.
Kailan pa kita naging advisor, ha? Kailan pa?
Ito. Durog na to. Oh, lo, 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 lo. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Sige, alis natin yan. Hindi makapasok yan. Basta-basta tayo mapapasok yung mga yan.
What? I can't understand.
Patay ka. Wala akong mana. Lintik na.
Ang laswa ng bunganga mo, ha? Ang laswa!
Yan yung kalaban. Tatago pa sa damo eh.
<laughs> Tong ina, ang lupit nun ah.
Sus, wala yung kwenta. Matras ka pa. Hindi nga marunong, hindi marunong gumamit. Anak ng teteng.
Shut up!
Hindi marunong gumamit. Wala to. Patay ka. Sige, sige. Boom, boom, boom. Subos ang buhay eh. Boom, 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 boom. Ano, ano, palag kayo nyo. Ano, ano, ano. Papasokin ko na to. Papasokin ko to.
Joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.
De, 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 de. Joke lang, joke lang, joke lang. Mahirap na. Di, banat lang, banat. Tore, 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 tore. Basta, basag na. Basta, pwede natin pasukin to. Yun, isigil na ako.
A gift from the divine comes at a great cost.
Oh, naku, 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 naku. Naku, patay yata ako. Okay lang, okay lang.
Diba? Ang galing.
Ang importante, naku, patay ako rito. Tulong, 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 tulong. Tulong.
Bahala ka sa buhay mo.
Naku, sayang pasok ko. Ah. Sayang pasok ko. Sakit-sakit na ngayon to. Oh. Tsaka hindi ako mawala ng mana. Kompleto na yun eh. Tatakbo kagad yung kalaban oh. Sakit na yung damage ko.
Oh. Naku, luma style na yan.
Okay, ngayon kang pumorma. Ano nyo, ha? Ano, yabang nyo kanina, napapatay nyo ako ha.
Ang galing mo sumagot. Ang lakas makasa.
Okay, tapusin niya yan. Na, oh. Tapos na yung laban. Yes! Yes! Yes!
<laughs> Tong ina, ang lupit nun ah.
Nakita mo, panalo pa nga!
Command both the natural and the artificial in harmony.
Uy, dalawang star na dagdag. Hindi nga lang ako MVP. Wala nga. Lakas talaga ito sa ano eh. Sa assist eh.